Magandang araw mga kabukid! Gusto nyo bang matuto na magpatubo ng kabuting saging sa organikong pamamaraan? Na ganito karami ang ibubunga? Bueno, ituturo ko sa inyo kung paano gawin ito. Mas lalo na ngayong tag-init, ito ang gustong-gusto ng kabuting saging. Mas marami siyang mamunga. At nakaka-enjoy nga mga kabukid ang mag-ani ng bunga ng kabuting saging, mas lalo na kung ganito kakapal ang kanyang ibubunga. At isa rin ito sa isang magandang pagkakitaan sa panahon ngayon. Mas lalo na para sa akin, ang kabuting saging ang pinakamasarap na kabute. Basta yung hindi pa siya bumuka ang inyong haharvestin. Tulad ng nasa video, yun lang ang aking hinaharvest mga kabukid dahil bukod sa malasa na, ay talagang masarap siya. Paano nga ba mapapabunga ng ganyang karami ang ating kabuting saging? Ang una nating gagawin mga kabukid ay manguha tayo ng tuyong dahon ng saging. Ang kukunin po nating dahon ay yung nakadikit pa po sa puno, hindi po yung dati nang natanggal na nakalapag sa lupa. Tulad po ng ginagawa ng aking anak na nasa video. Baka itatanong nyo po, bakit hindi pwede yung dati nang nakalapag sa lupa? Dahil mga kabukid, kapag dati na pong nakalapag sa lupa ang ating kukuning dahon ng saging, ay maaaring contaminated na ito. At habang nangunguha kayo, pwede rin itong ilapag sa lupa mga kabukid. Pero saglit lang, kailangan kunin din po kaagad o mas mainam po gumamit kayo ng sako na pagpapatungan ng inyong mga pinanguhang dahon. Yung isang anak ko nga mga kabukid, ang siyang nangungulekta ng mga dahon na pinanguha ng aking isang anak o ng aking panganay na anak. At ito ay kanyang ipinatong sa upuan upang akin naman itong tali-talian. Sa una lang yan matrabaho mga kabukid, pag manguha ng tuyong dahon at hanggang sa pagtatali. Pero kapag natapos na natin itong tali-talian, ay puputol-putulin naman ito mga kabukid. May sukat din pala ang pagtatali nito mga kabukid. Depende sa lapad ng inyong bed na gagamitin. Ganyan lang ang gawin ninyo mga kabukid. Sundan nyo ang nasa video tulad ng ginagawa ko. Talian nyo ito hanggang sa dulo ng dahon. At pagkatapos ninyo itong talian, ay ganun lang ulit ang gagawin nyo doon sa mga susunod na dahon na tatalian nyo hanggang sa matapos ito. Depende sa inyo mga kabukid kung gaano kakapal ang inyong tataliang dahon ng saging. Kung gusto nyong medyo makapal, pwede lang din mga kabukid. At pagkatapos nga ninyong matalian ito, ay puputulin ito sa pagitan ng dalawang tali. At kapag naputol na nga ninyo ito mga kabukid, dapat maglagay kayo ng sako na pagpapatungan ninyo kapag ilalapag ninyo ito sa lupa. Nang sa ganon, hindi siya makontaminate kasi ibababad na ninyo yan mga kabukid pagkatapos na siyang mahiwa-hiwa or maputol-putol. Ganyan lang ang gagawin nyo mga kabukid. Depende din sa dami ng dahon ng inyong gagawin at depende rin kasi sa kapal kung ilang layer ang inyong gagawin sa inyong bed. Mas mabilis po kasing uminit yung loob ng ating bed kapag makapal po ang layer niya mga kabukid. Ganyan lang ang inyong gagawin mga kabukid hanggang sa matapos itong putol-putulin. At syempre, tapos ko na nga itong putulin mga kabukid, ay akin na itong ibababad ng dose oras. Opo mga kabukid, Labing dalawang oras pong ibababad yung ating pinutol-putol na dahon ng saging nang sa ganon ay sumipsip siya ng maigi ng tubig. At sa drum ko nga na malaki mga kabukid, ibababad itong ating mga dahon ng saging. Kasi bukod sa malaki na ay marami talaga akong mailalagay dito. Pero depende po sa inyo kung ano po yung available na lalagyan or pagbababaran ang gagamitin ninyo. Pinuno ko nga mga kabukid ng naputol-putol na dahon ng saging yung drum at pagkatapos ay pinatungan ko ito ng hollow blocks. Nang sa ganon ay hindi ito po maitaas o hindi po maitaas yung mga nataliang dahon ng saging na tuyo kapag nilagyan na ng tubig. Nang sa ganon ay maibabad natin ito ng maigi at makasipsip siya ng tubig. Ibabad nga natin ito ng dose oras. Pagkatapos nga ng dose oras mga kabukid ay atin na itong hahanguin. Patitignakin natin ito ng tatlumpung minuto. Siguraduhin natin mga kabukid na talagang wala ng tubig na tumutulo mula sa mga dahon. Kasi maaari ding makontaminate kapag basang-basa pa yung ating dahon na gagamitin na pagpapatubuan ng kabuting saging. At nang mahango ko na nga yung mga dahon ng saging mga kabukid, ay akin na nga itong isinalansan dito sa aking pagpapatuluan ng mga dahon ng saging nang sa ganon ay talagang mawala yung mga tumutulong tubig. Patutuluin ko lang ito mga kabukid ng trenta minuto. At dito nga pala mga kabukid yung aking binhi ng kabuting saging. Yan ang itatanim natin dun sa ating bed. At dito ko nga pala patutubuin yung ating kabuting saging mga kabukid. Ito sa bed na ito. Sasapinan ko muna siya ng sako at pagkatapos ay dito na natin isasalansan yung mga dahon na ating ibinabad dahil tumulo na siya ng trenta minuto. At isinalansan na nga natin mga kabukid itong mga dahon ng saging na ating tinali-talian na naibabad ng dose oras. Dahil tumignak na po yung tubig niyan or wala na siyang tumutulong tubig, dapat pati mga kabukid yung paglalagay uh, natin ay isalansan natin na maayos, yung talagang uh, siksik na siksik yung dahon ng saging natin. Pagkatapos mga kabukid ay lalagyan natin ito ng dahon ng Madre de Cacao dahil ito ang magsisilbing pataba doon sa ating patutubuin na kabuting saging. So ito na nga pala mga kabukid yung ating binhi. Dito lang natin siya ilalagay yan sa gilid. Lahat po yan ay sa gilid lang mga kabukid. Dahil hindi naman po single layer yung ating gagawin, kaya sa gilid ko lang po muna nilagay yung mga binhi ng ating kabuting saging. Kapag single layer lang po ang inyong gagawin, pwede nyo pong buong, yung buong dahon po ay lagyan nyo na ng binhi. Pero sa akin po kasi ay hindi lang single layer. At pagkatapos ko nga pong nilagyan ng binhi mga kabukid, ay akin na ulit itong tinakpan ng mga dahon ng saging na ating natali-talian. At pagkatapos ko nga malagyan ng binhi itong ating uh, dahon ng saging mga kabukid, ay akin ulit itong pinatungan nang sa ganun matakpan po yung aking inilagay na mga binhi ng kabute at nang sa ganun ay mapatubo natin siya. At pagkatapos ko nga matakpan mga kabukid itong ating first layer, ayan, maglalagay ulit tayo ng dahon ng Madre de Cacao at saka ng binhi. Ganun lang po mga kabukid ang inyong gawin, paulit-ulit lang po yan. Depende nga sa inyo kung ilang layer ang inyong gagawin.
At pagkatapos nga natin malagyan na yan ulit mga kabukid ng dahon ng Madre de Cacao at saka ng binhi, ay ganun ulit ang gagawin natin. Tatakpan ulit natin ito ng ating dahon ng saging nang sa ganun ay matakpan yung ating binhi na nilagay. Dalawang layer nga lang yung aking ginawa mga kabukid. Dahil kapag sobrang kapal naman po kasi ay mabilis talaga itong uminit. Pero syempre mga kabukid ay may proseso din kapag Uh, uminit na yung ating bed. May ginagawa po tayo dyan para mabawasan yung kanyang init para hindi din po malusaw or masira yung bunga ng ating mushroom. Uh, pinapasingawan ito mga kabukid kapag mainit na po yung loob ng ating bed. Um, babawasan natin unti-unti yung init niya. Pero dapat po hindi siya bababa ng thirty-eight degrees Celsius yung init ng loob ng ating bed. Nang sa ganon, hindi po mamatay yung ating mga pinheads kapag tumubo na po ito. So ayan nga mga kabukid, nung tapos ko na nga po itong isalansan yung ating mga dahon ng saging na nalagyan na ng binhi, tinakpan ko na po yan or binalutan ko na po siya ng U V plastic. So after po ng fourteen days, ito na po yung ating bed. Ayan na po, namunga na siya mga kabukid, ready to harvest na po yung kanyang mga bunga. Ganyan nga lang ang gawin ninyo mga kabukid. At saka sa pag-aani po pala ng ating kabuting saging or ng bunga po ng ating kabuting saging, huwag po nating u-open ng sobra po yung ating bed para hindi po sumingaw pa yung init. Kasi syempre po mayroon pa pong mga pinheads yan. Mas lalo po kung unang bunga pa lang po yan. Kaya tulad po ng nasa video, ganyan lang po yung pag-open natin mga kabukid. O hanggat maaari ay yung kamay lang po natin ang ating ilulusot sa loob ng ating bed para maabot natin or para ma-harvest natin yung kanyang mga bunga. Talagang nakaka-enjoy nga mga kabukid ang mag-harvest ng bunga ng kabuting saging kapag ganyan karami yung kanyang bunga. Unang bunga nga ito ng ating bed mga kabukid at ang kanyang naani or ang aking naani ay umabot po sa dalawang kilo. So mas dadami pa yan mga kabukid pag darating pa yung susunod na araw ng pag-harvest ay madadagdagan pa po yan pag sa fifteen days hanggang sixteen days. Dahil yung araw na yun mga kabukid ay mas marami pong tutubo na kabuti. Kaya nga kung may mga sagingan kayo mga kabukid, hindi na ngayon masasayang yung mga dahon or tuyong dahon ng inyong saging dahil pwede nyo na itong gamitin na pagpatubuan ng inyong mga kabuting saging. At sana po mga kabukid ay nakatulong sa inyo ang videong ito at sana po kapag nagtanim din kayo ng kabuting saging ay marami din po itong ibunga. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabukid. Hanggang sa muli, paalam!